Meron pa yung part 3!
Example
Tarong tuloy yan.
sa Puma.
Ay, ito gusto lang sa ano.
Ito parang ano, Puma parang may ano, takda ng <laughs> nagkawang gawa.
Hindi ko kami!
<laughs>
Hindi ako kami shy.
Ano kaya mangyayari sa dalawang ito?
Ngayon na lang po.
Baka maubos pa niya ang 10 milyong.
Ikot kami.
10 milyong tsinelas.
Nagkakawang gawa kami.
Kaya naman ang rami, rami, rami. Pero parang mukhang nakakalahati na yata itong dalawang to.
Sayang mo na itong phone.
So kung suotin natin
Dalawang nakakalating pagnanakaw.
Oo nga, kanino yan? Ano pinaplano niya?
Di, sana yan, sa kapon yan.
Tapos dito yung pag-watch ng Merry Christmas. Ay, tinatapal yung pagpet nila, tapos gaganon.
<laughs> Sa puwet.
Charot, nakapalda ng ganon.
Nakalagay, makikita, ano, Merry Christmas. Tapos yung mga ano, Bente, ano, yan yung ano nila, costume nila kapon.
Ay, ano yun? Isa.
Wala sa ano, ulo.
Ano yan, costume nila kapon.
Napabantay na si mama magbibigay ng tsinelas. Magkatago ko sa bahay. Sino yan? <laughs> Kinakahiya ito. Nagtatago talaga ako.
Hindi sa bahay ba kung may bigay tayo?
Ano na Santa Claus?
<laughs> Kita ko!
Ayoko. Kaya Dennis sarili. Ayoko.
<laughs> Mukhang hindi magiging drama to, mga magiging comedy pa yata to.
Nararamdaman ko talaga konti na lang talaga.
Oh, halos one up na yata nanakaw nyo.
<laughs> Binenta.
Nagkakawang gawa kami.
Jay, madaling araw, makikita tayo natin dito. Nagbebenta.
<laughs>
Binenta pala eh. Tago mo, tago mo.
Nagdibdib.
Pinagbebenta. Oh, benta lang. Binenta natin, no?
Yay!
Kinakita naman niya pagpalo mo sa benta. Nakita. Ay, parang nakita ko ipin mo.
Next.
Next.
Omer. Ay, lang pala kay Omer yun.
Omer, ano, rami, rami.
Wala.
At Bian pa.
Wala, wala.
Sino pa ngayon? Kay ano, kay Susan.
Pupunta pa sila dito.
Jesus.
<laughs> Kay Susan tayo.
Si Atoy, 20 kaya ba 25?
Sino kaya? Oh.
20, 20 din eh.
Lahat yata Benton eh.
Ito dapat 20 din.
Benton pati Batman. Lahat yata Batman at Batman.
Parang ang ganda dito.
Maganda ba yan? Tignan natin sa video.
Pupunta pa sila. Dito ba mga pupunta dito pag Pasko?
Eh.
Wala pera?
Baka yung mga magulang.
Si ano, sila Kuya Marjo.
Pero,
Omer.
pero pag sino ba pumunta dito, sigurado si Pia kasama yun.
Sino nga yun, Kuya ano?
Siya baba ko sigurado si Pia.
Kuya Jason. Mga anak.